Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December three, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter fifteen, verse twenty-nine to thirty-seven. Nung panahong iyon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea at siya'y umahon sa burol at naupo. Nagdatingan ng napakaraming tao na may dalang mga pilay, bulag, pingkaw, pipi at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling sila. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi, gumagaling na ang mga pingkaw, nakakalakad na ang mga pilay, at nakakakita na ang mga bulag. At nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat tatlong araw na ngayong kasama ko sila at wala silang makain. Hindi ko ibig na sila'y paalising gutom, baka mahilo sila sa daan." At sinabi ng mga alagad, "Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makakasapat sa gayong karaming tao?" "Ilan ang tinapay niyo riyan?" Tanong ni Jesus sa kanila. "Pito po," sagot nila. "At ilang maliliit na isda." Ang mga tao'y pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang pitong tinapay at ang mga isda at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. At nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng pitong bakol na malalaki. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin, narinig natin na si Jesus ay umahon sa burol at naupo. Take note of the word. Pagkaahon niya, anong ginawa niya? Naupo. Ibig sabihin, naroon siya para makinig, magturo at tumanggap ng mga tao. Dumagsa ang mga may sakit, yung mga pilay, bulag, pipi, may kapansanan, at pinagaling niya silang lahat. Pagkatapos, napansin niya ang napakaraming tao na tatlong araw na niyang kasama. Anong mga nakita niya? Sila ay mga pagod, gutom, at nanghihina. At sinabi niya, "Nahabag ako sa mga taong ito." Hindi niya maatim na pauwiin silang gutom, kaya gumawa siya ng himala at pinakain ang lahat gamit ang pitong tinapay at ilang isda.
Compassion, provision, and presence. Yan ang pinakita ni Jesus sa gospel natin ngayon. Kung isipin natin, tayo rin ay parang mga tauhan sa gospel. Tayo yung tatlong araw ng pagod. Tatlong araw ng pagod, hindi sa literal na biyahe, kundi sa laban ng buhay. Marahil nagrereklamo ka na na, "Lord, sobrang drain na ako sa work. Panginoon, hindi ko na alam kung paano ko pabubuhayin yung aking pamilya. Lord, parang wala namang progress, puro pagod lang." Pero ito ang magandang balita. Narinig niyo kung anong ginawa ni Jesus nung pagkaahon niya? Siya ay naupo. Siya ay naupo. Hindi siya nagmamadali at hindi siya nabibigla. At higit sa lahat, nakikita niya tayo at nahahabag din siya sa atin. Hindi awa na kukulitan. Hindi awa na bahala kayo sa buhay mo, kundi awa na nag-aalala. Ganon din ang sinasabi sa atin ni Lord. Ayaw kong umuwi siya sa bahay ng gutom, pagod o wasak. Kung yung pitong pirasong tinapay nga naging sapat para sa napakaraming tao, ano pa kaya ang kayang gawin ni Lord sa karampot na pag-asa mo? Sa konting natitirang lakas mo, sa maliit na pananampalataya na hawak mo ngayon. Tandaan natin, sa Diyos, ang kulang ay nagiging sapat. Ang pagod ay nagiging pahinga, at ang gutom ay nagiging kabusugan. Higit sa lahat, ang imposible ay nagiging milagro. Kaya ngayong araw na ito, halina at paglimiin natin, ano yung maliit na meron ka ngayon? Ano yung po pwede nating maialay kay Lord? Is it your time? Is it your energy? Or your faith? Kaya niya tong paramihin. Let us pray. Panginoon, narito po ako. Pagod, minsan nanghihina, at madalas nagkukulang. Pero salamat dahil hindi mo ako isinusuko. Salamat dahil nakita mo ang gutom ng puso ko at hindi mo pinababayaang umuwi ng ubos na ubos. Punuin mo ako ng lakas, ng pag-asa at ng biyaya. Gamitin mo ang maliliit na meron ako at gawin mong sapat para sa mga pangangailangan ko. Gawing mapagmalasakit ang puso ko tulad ng puso mo. Amen.
Friends, ikaw ba ay napalakas, na-empower, na-inspire ng reflection natin ngayon? Huwag nating sarilinin. Baka may isang tao sa G C nyo, sa family chat, o sa circle mo na parang tatlong araw ng pagod, gutom at naghihintay ng himala tulad ng mga tao sa Ebanghelyo. I-share natin yung audio gospel na ito. Baka ito yung hinihintay nila. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.